sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oktubre 6, 1953, unang sumahim papawid dito sa DZRH. Naggamit na ng di mabilang nagawad karangalan. At ng Oktubre taong dalawang libo at dalawa, naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking dong ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan. Sumana liham kayitya gari Itong inyo Kumusta mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos kaming layo ni magdulot na ikagagaan kung di man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, kung pong lang uukol ng panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling bat batin ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyo. Isang tawag sa telepono ang natanggap ni Dario. Si Remuel ang nasa uli niya. At ngayon mga kaibigan, sa pagpapatuloy ng madulang kasaysayang pinamagatang tinimbangan ng pag-ibig, dito pa rin sa... Ito ang... Palalo! <coughs> What <laughs> you